Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Aries. Mabilis ang pag-iisip at diskarte. May malakas na pakiramdam at disiplina, lalo na sa paggawa ng tama. Ayaw sa anumang usapang may halong suhulan. Tahimik at umiiwas sa mga kwentuhang walang saysay upang makaiwas sa inis. Mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa at hindi iniisip ang pagseselos. Mapagkakatiwalaan sa pag-ibig at inuuna ang trabaho kaysa drama. May kasungitan ang dating at ayaw mo ng istorbo. Hindi ka agad nagtitiwala sa bagong kakilala, maingat at mapanuri ka. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, dumarating ng biglaan. Kaya't laging mag-ingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Taurus. Madiskarte at sigurista sa mga gawain. Kapag may sinabi, tinutupad, ayaw mapahiya at laging may paninindigan. Mahaba ang pasensya sa trabaho at laging nag-iingat. Ayaw mawala ng hanap buhay kaya't hindi basta-basta gumagawa ng alanganin. Sa kita ng pera, pantay-pantay at patas. Umiwas sa mga taong mahilig makalamang. Tahimik sa trabaho at gusto'y purihin muna bago umaksyon. Sa tahanan, nais ay masayang usapan at tamang oras ng pagkain. Mabilis ang isip kaya mahirap dayain. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, dumarating ng biglaan. Kaya't laging mag-ingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Gemini. Kalma ngunit disiplinado sa trabaho at tahanan. Umiwas sa usapang berde at mga chismis. Tahimik at may kasungitan, sigurista sa lahat ng bagay. Sa usaping pera, ayaw makalamang o manlamang. May takot sa karma kaya maingat sa bawat hakbang. Matipid at marunong humawak ng pera. Sa gabi, ang hiling mo'y simpleng pahinga para sa katawan at isip.
Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, dumarating ng biglaan. Kaya't laging mag-ingat. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Cancer. Mapagmasid at hindi basta-basta nagtitiwala. Ayaw sa pandaraya at siguruhang tunay sa lahat ng oras. Iniwasan ang problema sa pamamagitan ng pagiging masipag at responsable. Walang reklamo sa pagod basta't maayos ang kita. Laging may naitatabing pera para sa pamilya, handa sa pagtulong sa magulang at kapatid. May katahimikan ngunit may lakas ng loob kung kinakailangan. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, dumarating ng biglaan. Kaya't laging mag-ingat. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Leo. Matatag at hindi kayang suhulan. Ayaw mapahiya at hindi umaasa sa pabor o utang na loob. Pangarap ang pag-asenso ng pamilya, kaya't hindi gumagawa ng kapahamakan. Masinop, tapat, at may malasakit. Sa tahanan, nais ay masayang usapan na nagbibigay ligaya sa buong pamilya. Laging may naitatabi para sa emergency. Sa relasyon, tiwala sa mahal at walang iniisip na selos. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, dumarating ng biglaan. Kaya't laging mag-ingat. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Virgo. Tahimik, hindi polemic, at may pagkamaselan sa gawa. May katigasan ng loob lalo na kapag nagtampo, hindi madaling magpatawad. Hindi nagpapagambala sa trabaho at may isang salita sa tuwina. May lakas ng loob at sigurista sa pananalita upang makaiwas sa pagkakamali. Hindi agad nagtitiwala sa iba at palaging maingat. Sa tahanan, tahimik ang gusto. Tamang oras ng pagkain at pag-aalaga sa kalusugan ng pamilya ang importante. Matipid at malambing sa pagbibigay ng pagmamahal. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, dumarating ng biglaan. Kaya't laging mag-ingat. Libra. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Libra ay seryoso at tahimik sa buong araw, lalo na sa trabaho. Gusto mong matapos ang mga gawain ng maayos, mabilis, at walang aberya. May disiplina at respeto ka sa oras, at hindi mo hinahayaan ang sarili mong malihis sa tamang daan dahil alam mong ang trabaho ay pinagkukunan ng kabuhayan.
Hindi ka pabor sa usapang walang saysay, lalo na kung tungkol sa buhay ng ibang tao. Sa bawat hakbang ay sigurista ka, ayaw mong magkamali o mapasubo sa kalokohan. Matipid ka sa pera at inuuna mo ang pag-iipon para sa oras ng pangangailangan. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya ang kahandaan ay isang protection. Scorpio. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ngayong araw, ang Scorpio ay mas tahimik at mas malalim ang iniisip. Mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa kaysa umasa sa tulong ng iba. May matapang kang loob at hindi ka basta-basta uurong sa paninindigan mo. May maikli kang pasensya pero kaya mong kontrolin ito kung may disiplina sa paligid. Hindi mo gusto ang mga birong may halong kaberdehan o ang mga paksa ng pag-ibig na hindi naman seryoso. Mabilis kang magselos, at kapag naramdaman mong may hindi tama, agad kang nag-iisip ng susunod na hakbang. Ayaw mo rin ng pagiging pabigat, kaya madalas ay ikaw ang umiiwas. Tandaan, ang kilos ng kalikasan ay hindi madidiktahan, kaya mas mabuting laging alerto. Sagittarius. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Sagittarius ay puno ng lakas at inspirasyon. Patuloy ang pagkilos para matupad ang mga pangarap sa buhay at pamilya. Masigla at positibo ka sa trabaho, lalo na kung may malinaw na layunin at kinikita ng maayos. Hindi ka basta papasok sa mga sitwasyong alanganin, sigurista ka pero buo ang loob. Kapag may sinabi ka, pinaninindigan mo. Gusto mong matapos ang mga gawain ng maayos upang hindi maapektuhan ang sweldo. Ayaw mo ng mga usapang may kabulastugan o biro-birong hindi nakakatawa. Sa pag-ibig, mapagkakatiwalaan ka at hindi ka seloso. Tandaan, ang mga biglaang pangyayari ay bahagi ng likas na kilos ng kalikasan, maging handa sa lahat ng oras. Capricorn. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Capricorn ay mas nakatuon sa trabaho, dahil ito ang pundasyon ng iyong araw-araw na buhay. Maingat ka sa bawat galaw, at hindi ka papasok sa anumang alanganin na maaaring makapinsala sa iyong hanap buhay. Kapag may sinabi ka, tinutupad mo, at matapang ka kung nasa tama.
Gusto mo ng mabilis ang usapan, diretso at walang paligoy-ligoy. Sa oras ng trabaho, ayaw mo ng abala o ingay. Sa usapin ng selos, hindi mo ito inuuna, mas mahalaga sa iyo ang pag-unlad ng kabuhayan kaysa sa mga emosyonal na sagabal. Tandaan, ang kalikasan ay may sariling galaw, huwag pabayaang abutin ka nito ng hindi handa. Aquarius. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Aquarius ay mas tahimik ngayong araw, may disiplina, at laging handang harapin ang anumang gawain. Hindi ka basta naaakit sa pera, alam mong may kabayaran ang lahat. Naniniwala ka sa karma kaya iwas sa panlalamang o shortcut. Matapat ka sa trabaho, at sa isip mo, habang masipag ka at nasa tamang direksyon, darating din ang biyaya. Ayaw mo ng mga usapan na walang kabuluhan, lalo na kung hindi ito konektado sa ginagawa. Minsan ay may pagka-istrikto sa tono ng pananalita, pero hindi ito dahil sa galit, gusto mo lang ang diretsyong pag-uusap. Tandaan, sa galaw ng kalikasan, hindi sapat ang talino, kailangan din ng kababang loob at ingat. Pisces. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ngayong araw, ang Pisces ay mapagmatsyag at maingat sa pakikisalamuha. Hindi basta-basta nagtitiwala, lalo na sa mga bagong kakilala. Malakas ang iyong kutob at pakiramdam sa paligid, kaya mo agad madama kung may hindi tama. Ayaw mo nang nakikisuyo o ng mga taong walang pakialam. May pagkasuplado o suplada ka lalo na kung ang usapan ay walang kabuluhan. Sa trabaho, mabilis ang iyong pag-iisip at may sariling estilo para mapaganda ang resulta. Kapag usaping pera sa pamilya, bukas palad ka, masaya ka kapag masaya ang mga mahal mo sa buhay. Tandaan, ang biglaang galaw ng kalikasan ay paalala na hindi lahat ay kontrolado, kaya mag-ingat sa bawat hakbang.